Araw makakatagpo kayo ng dating nagmamahalan, ngayon magbibigayan. Sa kanan ko, dating nangarap maging maganda, kaso ito nangyari. Woo! Tangina, galit na galit yung mukha mo, kaibigan ah. Talagang ramdam na ramdam ko yung galit mo kay Kurt.
Sinubok ako na eh. Ngayon, pagbibigyan kita.
Sa kaliwa ko, dating nagipit, ngayon nakaluwag-luwag, natuto makalimot. Kurt!
Wala pa talo yan. Mahal, mahal kita pero bibigyan kita.
Ano? Sige, lumaban ka pa!
Araw makakatagpo kayo ng dating nagmamahalan, ngayon magbibigayan. At sa kanan ko, dating nangarap maging maganda, kaso ito nangyari. Woo! Tangina, galit na galit yung mukha mo, kaibigan ah. Talagang ramdam na ramdam ko yung galit mo kay Kurt.
Sinubok ako na eh. Ngayon, pagbibigyan kita.
Utong ina, matibay, matibay, matibay sa kaliwa ko. Dating nagipit, ngayon nakaluwag-luwag, natuto makalimot. Kurt!
Wala pa talo yan. Mahal, mahal kita pero bibigyan kita.
Okay, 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 okay.
Brother Kirk!
Wala mangingialam ha, wala mangingialam sa inyong dalawa, ikaw din. Alam ko, <laughs> pero manood ka lang, manood ka lang ha.
Oo, oo.
Manood ka lang, game. Puta ka, nararamdaman ko yung galit mo, yari ka ngayon, Kurt. Okay.
Game!
Okay, okay, round one. Fight!
Brother Kirk!
Mm, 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 putang ina, totoo. Bam, bam, bam! Gago lahat.
Oh, lumaban ka!
Ano?
Sige, lumaban ka pa!
Uy! Gago ka, Y G! Gago! Ba't mo pinatid, Y G? Ba't mo pinatid, Y G?
Bugbugin mo!
Uy, Y G!
Ayoko na, ayoko na, ayoko na! Ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na!
Uy, Y G!
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Uy, Rodan, Rodan! Rodan, Rodan! Rodan, Rodan!
Sige! Ako nakikita!
Bata yan!
Naka-video yan! Child abuse yan!
O ano?
Ano?
Ba't ka kasi nangingialam?
Naka-video yan!
Ba't ka
Tingnan mo ah.
Wala lang!
nangingialam, ha?
Wala eh!
Ano?
Maduga eh!
Ba't ka nangingialam?
Oh, ayaw namin ah! Ayaw namin, ayaw namin, ayaw namin, ayaw namin, ayaw namin.
Wala, wala, wala!
Oh, wala na.
Ah!
Wala na, bubog na! <laughs>
Uy, okay ka lang? Okay ka lang? Tangina, pinagtulungan ka ng dalawa. Okay ka lang? Hindi, hindi, hindi. Kahit pa paano nakarami ka naman kay Kurt. Eh, tanong, hindi, tanongin natin yung tao kasi tingin ko hindi patas. Hindi patas yan. Kupal kayo. Ano yung dalawa kayo? Hindi, dapat, dapat to, dapat to may round two to, Rodan. Naniniwala ka. Bigyan natin ng round two.
Oo.
Hindi, kahit, kahit bukas na. Tuloy natin yung round two. Hindi, susiguraduhin ko sa'yo ito. Wala mangingialam, ha? Wala mangingialam. Sige na, pahinga ka na. Tang... Gago, parang naging lalaki si Rodan. Pero tayo na pusuan nyo to kung gusto nyo bigyan ko ng round two to. Kasi unfair naman, di ba? Unfair kung pagtutulungan ng dalawang unggoy si Rodan. Hindi dapat, hindi dapat ganun. Hindi, sige, hindi ako papayag. Pusuan nyo to kung gusto nyo ng round two.
Ay, kayo nga!
Ano?
Sa mga lahat ng gusto sa akin kumalaban, andito lang kayo, pumunta kayo dito lahat ng kumukomet. Tara, sa bayan!